Hello! Kamusta mga kalahi? Magandang magandang gabi sa inyo lahat. Ako po si June and welcome sa panibagong episode ng ating vlog. Nagyayaw-yaw ngayon ang mga kalaban. Yung iba nagpapaawa, nanlilinlang, nag-iingay para galitin ang taong bayan, pero hindi nyo na po mauuto ang taong bayan ngayon. Pinakagat na po kayo, pinatikim na po kayo ng isang malupit na hatol doon po sa nakaraang <laughs> midterm election. Kaya uh, <clears throat> never nyo nang mauuto, malilinlang ang taong bayan. At least yung majority, yung nakakarami. Yan po ang ginagawa nila, gumagastos sila ngayon sa pag-iingay. <clears throat> Nakita ko nga si Nato Reyes kagabi, ay kagabi ba yun? Sa balita, aba nabuhay na naman si Nato. Siguro nabigyan na naman ng pondo. Diyan na po tumanda yan eh sa kalye, kakarali. Diyan na pumuti ang buhok niyan eh. Yun, yan po ang ginagawa ngayon ng mga kalaban. Yung misa nga ngayon, ang sermon ng pare ay tungkol sa impeachment. So kita nyo, no? Pinakikilos ang kaparian, ang simbahan. The same people na nagrarally dati, eto na naman sila, nag-iingay na naman po. Bakit? Dahil ang momentum ay nasa mga Duterte. Unang-una na nga, yung impeachment ni V P Sara. eighteen five overwhelming ang number ni V P Sara. Pabor sa kanya ang mga uh, Senate judge or uh, anong tawag ba nito? Senator judge. At dito po sa kahilingan ng dating Pangulong Duterte na tinatawag na interim release or uh, temporarily free, pansamantalang kalayaan, maganda po ito para kay Pangulong Duterte. At uh, hagupit po ito sa mga kalaban, lalo na sa mga prosecutor, yung mga nakikita, na, naririnig natin palagi ng mga accredited lawyer sa I C C, sila Conti. Isang taan, pagkatalo po nila ito kapag nakalaya si Pangulong Duterte, at least pansamantala. Doon nga po sa The Hague, nag, nagdadayuhan, nagpupuntahan ang mga kababayan natin, mga Duterte supporter, kahit alam nila na hindi naman nila makikita si Pangulong Duterte. Kapag nakalaya po si Pangulong Duterte at uh, ang bali-balita or ang narinig natin sa isang I C C credit accredited lawyer ay sa Belgium dadalhin si Pangulong Duterte. So, <clears throat> yan po yung narinig natin, ano? May narinig tayong balita sa G M A, baka daw sa China or sa Malaysia. Doon din sa balita nila, sinabi nila, hindi naman member ang China, hindi naman member ang Malaysia. Napakalayo po ng kanilang teorya or ng hula. Kasi pilit talaga nilang ikinakabit ang China sa mga Duterte.
So, kung hindi member ng I C C, malabo po yan. Doon po tayo sa medyo malapit sa katotohanan. Yung sinabi po ng isang I C C accredited lawyer sa Belgium po. Dahil meron na pong mga hatol dati. Yan po yung pagbabatay, pagbabatayan, no? Yung mga dating desisyon ng I C C na mayroon na pong binigyan ng interim release at uh, dinala sa Belgium. Yan po yung mga pagbabatayan natin, pagbabasihan natin. Napakaganda po niyan. At sampal po sa mga kilakontiyan, sa mga anti-Duterte. <clears throat> Dahil kapag nakalaya na si Pangulong Duterte, tiyak magkakaroon ng, sabihin natin, small rally or big rally. 'Di ba? Magpupuntahan po yung mga, yung mga mayayamang may pamasahe, may pambili ng ticket. Alam, alam nyo, marami naman tayong mga kababayan na mayayaman, mga O F W yung malalaki kumita. Talagang magdadayuhan po yan. Dadagsain po si Tatay Digong yan. At uh, isa pong, uh, kumbaga, mas lalakas ang puwersa ng mga Duterte kapag nakalaya si Pangulong Duterte. So, pakinggan po natin itong Joel Buto, Butuyan, isang I C C accredited lawyer. Ito po.
Opo, ano po yung posibilidad sa sinasabi ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na pumayag daw ang uh, gobyerno ng isang I C C member state na manatili sa kanilang lugar ang dating uh, Pangulo?
Raffy, naghain ang kampo ni uh, former President Duterte ng application na mabigyan siya ng interim release. At itong application na to ay dadaan pa sa proseso, no? Um, kukunan pa ng
<clears throat> Dumadaan na po sa proseso. Mali yata yung sinabi niya, dadaan pa raw sa proseso. Matagal na pong nag-apply ng interim release ang mga Duterte, ang kampo ni Duterte. Ang interim release po, para ko para ka pong magpapiyansa lang dito, makakalaya ka pansamantala. <clears throat> At uh, lahat naman po ng mga akusado, kahit nga non-bailable ang kaso mo dito sa Pilipinas, nakakapagpiyansa eh, pinapayagan. Dahil kapag nakita ng uh, judge ang ebidensya ay mahina, pinapayagan po kahit non-bailable, pinapayagang magpiyansa eh. Example po dyan, yung case rape ni uh, Bong uh, Navarro. Nakalaya po siya pansamantala, non-bailable po yun ha. So ganyan po yung uh, <clears throat> akusado, may karapatan po humiling mag-apply ng uh, pansamantalang kalayaan.
ng komento ang prosecution, ng Victims Council, at pati na rin yung sinasabing uh, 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 nasyon, no, na um, na pumayag na mag-host kay Mister Duterte habang siya ay nililitis. Uh, hindi pa pinapangalanan itong country na to, uh, pero ang duda ko ay malapit lang sa seat ng I C C, malapit lang sa Netherlands dahil kailangan mag-attend ni Mister Duterte sa trial na mangyayari sa kanyang kaso.
Mm. Yeah.
Mm-hmm.
Yeah.
Kapag sinabing interim release, uh, ano-ano po yung sakop nito?
Interim release dahil um, temporary siya habang uh, yung kaso ay nililitis, siya ay uh, um, ilalabas dun sa may detention center ng I C C.
Ilalabas daw siya. Ayaw pang sabihin siya ay pansamantalang makakalaya. Ayaw yung gamit, ay, ayaw niyang gamitin yung word na laya eh, no? Mak ila ilalabas daw. Makakalaya po. Yon.
Pero malalagay siya sa isang host country na maraming kondisyones, no, na kailangang um, uh, sundin, hindi lang ni Mister Duterte, pati na rin yung host country.
Hmm.
Mm-hmm. Sa kasaysayan po ba ng I C C, may mga napagbigyan na sa interim release? At ano po yung mga konsiderasyon dito?
Oo.
Meron ng mga uh, ilan na napagbigyan ng interim release, although yung kaso nila hindi kasing bigat ng kay Mister Duterte
<clears throat> Tignan nyo yung, uh, yung itong mga anti-Duterte na to. Uh, wala silang gustong sabihin maganda talaga sa mga Duterte. Ah, kung sakaling mabigyan siya ng interim release, maraming kondisyones yan. No? Y- yan yung mga word na, na, na maririnig mo sa kanila. Of course, kung ikaw ay pansamantalang lalaya, may mga kondisyon yan. Una na, dito sa Pilipinas halimbawa, no, maaaring pagbawalan ka lumabas ng bansa kasi piyansa, nakapiyansa ka lang eh. I- isa sa mga kondisyon yan. At yung mga gag order. Meron talaga, pero sasabihin, maraming kondisyon siya. Ayaw kasi nilang aminin na kapag nanalo, uh, uh, nakapag, uh, nakalaya pansamantala si Pangulong Duterte, ay isang pagkatalo nila yon. Ayaw nilang aminin, kaya lilinlangin na lang nila yung tao.
dahil yung sa kanila ay yung obstruction of justice lang dahil sila ay nakialam sa mga testigo, sa mga witnesses, no? At ang host country na pumayag um, na doon sila pumirmi muna habang ongoing yung trial ay ang bansang Belgium.
Ayun.
Kaya ang isang, ang number one suspect ko ay ang Belgium ang pupwedeng pumayag kay Mister Duterte
Alright, Belgium. Uh, galing po sa isang uh, Joel Butuyan, I C C accredited lawyer. Isa sa magandang ba- basehan kasi, yung mayroon ng mga desisyon. May naging desisyon na ang I C C. Sinasabi pa nito na yung iba naman kasi mga maliliit lang na kaso. <laughs> Kaya pinayagan ng interim release. Talagang ano, no, talagang uh, dependent sila. Ay, ano tawag? Defensive. Defensive sila. Ngayon pa lang kasi hindi na nila inaamin na matatalo sila.
Kaya eh ganyan yung mga sagot nila. So, ang magandang pagbasehan, hindi kagaya sa report ng G M A, hindi naman member ang China, ang Malaysia, at bakit Asia ang na, na naisip nila. Eh, doon muna tayo sa Europe. Kaya lang sa Belgium, napakalamig po dyan, lalo pag nag-winter. Ang mga tao dyan tumatakas, pumupunta sa Asia, doon sa hindi gaanong malamig na bansa. Yun po ang magiging probre- problema siguro ni Tatay Digong. Eh, sobrang lamig po dyan. <clears throat> Tuloy na natin.
Dahil ito ay malapit lamang sa Netherlands. In fact, uh, mga ano lang, less than one hour lang dahil uh, border country siya.
Mm-hmm. Mm-hmm. Um, paano kaya makukumpirma kung pumayag nga talaga yung uh, gobyerno ng isang I C C member state?
Malama, malalaman natin yan in due time kasi um, um, o-orderan ng I C C judges yung um, prosecution saka yung Victims Council and pati na rin yung uh, country, no, na who, which agreed to host Mister Duterte para alamin kung papayag sila sa mga kondisyones na ipapataw ng korte para sa interim release.
Yun bang interim release ay uh, uh, may kinalaman din kung gaano kabigat yung ebidensya laban dun sa akusado?
Oo.
Uh, walang kinalaman sa ebidensya, no? Uh, dahil ito ay ang consideration dito, yung flight risk, uh, kung um, baka uh, mag-escape si Mister Duterte while ongoing ang trial.
Huh. Ay!
Opo, ano po yung
<clears throat> Wala raw kinalaman ang ebidensya. Ang, ang dahilan eh, yung flight risk at baka umiscape daw. Baka, baka daw tumakas si Pangulong Duterte. <clears throat> Hindi ka panipaniwala, di po ba? Sinabi ko na kanina, di ba? Panlilinlang ang ginagawa. Hindi po pwedeng hindi kasama dyan ang ebidensya. Nag-submit na po ng pitong uh, evidence, pitong kasama na dyan yung mga witnesses, ang prosecutor ng I C C. Dito po titignan kung may ebidensya ba sila. Hindi po pwedeng hindi nila tignan ang ebidensya. Ang lakas-lakas ng ebidensya, tas palalayain natin pansamantala. So, ang kinakatwiran niya, baka raw mag-escape. Hindi na nga makalakad ng maayos si, <laughs> si Pangulong Duterte. <clears throat> Puro ano, puro panlilinlang na lang po ang ginagawa ng mga kalaban dahil nga ang gaganda ng mga balita tungkol tungkol po sa mga nangyayari sa ating uh, Vice President at dito sa former President kay Pangulong Duterte. At yan yung kina, kinatatakot nila na kapag nakalaya si Pangulong Duterte, tiyak Tiyak lalakas ng lalakas ang momentum ng mga Duterte. Andyan na nga, di ba? Uh, umiikot na si Vice President Sara Duterte. For twenty twenty-eight ba yan? Eh, siyempre, hindi natin, hindi nila aaminin yan. Eh. Hindi, hindi mawawala sa isip natin na pwedeng nangangampanya na. Kasi kasama niya sila Bondoc, sila Hinlo, at si Mata na mukhang tatakbo uli sa pagkasenador sa twenty twenty-eight. Doon naman sa impeachment ni V P Sara, ang daming pumuputak. Yung mga senator judge daw ay bias na bias, kagaya ni Robin Padilla, Imee Marcos, eh dapat daw mag-inhibit. Ang tagal na pong sinasabi, marami nang nagsasabi na ang impeachment dito sa Pilipinas, kahit man sa ibang bansa, ay political process. Political process. Nabanggit nga, alam nyo, nabanggit ni Trillanes, ha, sa interview sa kanya, <clears throat> yung mga uh, numero daw ni V P Sara, although hindi natin alam kung ilan talaga yan. Alam nyo, sabi ni Trillanes, kapag gumulong na ang uh, impeachment at nakita daw yung mga ebidensya laban kay V P Sara, magbabago daw yung mga senador. Bakit? Ano sinabi niya? Sabi niya, it can be transactional. Ano, ano ibig sabihin ng transactional? Pwedeng i-negotiate, no? Pwedeng i-negotiate yung mga senator judge. Anong i-negotiate? Pera. Ha? Babayaran. Pwedeng pangangakuan. Oh, magtatapos ka na pala sa twenty twenty-eight, hindi ka na pwedeng kumandidato. Pwede kang uh, i-appoint. Halimbawa sa Commission on Election bilang commissioner. O, pwede kitang gawing ombudsman. Uh, alam nyo yon? Eh, yung mga termino na po yan, ano yan, mga fixed term yan eh. Kung six years, seven years ka, hindi ka pwedeng tanggalin dyan unless impeachment. Yan po yung uh, kagaya ng ombudsman, COMELEC, eh, hindi po yan ano, hindi po yan uh, kapag sinabi ng presidente tanggal ka, hindi niya magagawa yan. Fixed term po yan. Yan po yung ibang uh, pwedeng maging uh, transaksyon para ma mahikayat nila ang isang senator judge na kumiling sa kanila at uh, i-convict si V P Sara. Kay Trillanes nangyari na, nang, nanggaling po yan. Kay Trillanes, it can be transactional. Ha? <laughs> Eh, nangyari nga yan sa panahon ni ano ni Corona. Ang nadinig natin ay fifty million per senator ang bayad. Eh, dito po sa panahon ngayon, Baka bilyonan na. Bilyonan na ang usapan. Ha? It can be transactional daw, sabi ni Trillanes. Ano yung gagapangin talaga? Ibig sabihin, hindi na tinitignan dyan yung ebidensya. Ha? Talagang, ano, talagang magbabayaran, gagastos, <clears throat> magbabayad ang administrasyon, pera ng bayan. Yan ang lumabas sa bibig ni Trillanes. Matindi. Pero sa ngayon, ang gaganda po ng mga nangyayari sa mga Duterte. At uh, nakikita natin na malapit na. Malapit na pong makalaya si Pangulong Duterte. At nakikita na, na din natin na hindi mai-impeach si V P Sara. So magandang hintayin natin ang ibang mga magaganap sa kanilang political career. Hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat. Bye-bye.